<clears throat> Good evening, good evening, mga kaantingero. I-update ko lang po itong ginawa kong bracelet o pulseras kung tawagin. Itim na dignom, mahal na kaantingero. Katulad po ito. May nag-message kasi sa akin na gawa daw ako ng bracelet. Siyam sila eh na nagkuwan sa akin, nag-message. Ito po yung nag-message sa akin. Ito na ho yung dignom. Ito po yung mga ginawa po. The same, the same, the same lang po ito, mga kaantingero. Hindi ko na po napakita sa inyo yung pagkagawa niya. Ilan ba yung nagawa dito? Isa. Tatlo, tatlo lang. Tatlo na lang, mga kaantingero. Pinadala ko yung mga iba. Tatlo na lang po natitira. Ito po. Tatlo na lang po. Maganda ito, mga kaantingero, kasi gawa ng nandito na po lahat. Nabasbasan po ito, mga kaantingero, binasbasan ko po ito. Ang binasbas ko po dito ay tatlong salita po. Katulad po ng sinasabi nilang Latin. Doon sa amin, Imilek. At saka salita po ng babaylan. <clears throat> Ito po.
Tatlo na lang po. Akin kasi ito. Disim-disim lang po ito, mga kaantingero. Tapos, i-update ko po ito. <clears throat> Kasi may nag-message po sa akin <clears throat> na gusto pong makita yung bao ng niyog na gawa ko. Ito po, tignan nyo po yung bao ng niyog na gawa ko po, mga kaantingero. Yung nag-message po sa akin, ito na po. Ayan po. Puno din po sa loob niyan. Di lang po magkalog po. Puno din po sa loob niyan. Ito po. Ang nilalagay ko po dito, mga kaantingero, katulad po yung nilalaman niya po ito. Nilalaman niya. At saka ito, nilalagay ko po. Kasi ito po, hindi po basta-basta po na kuwan ito, na tawag ito, hindi po basta-basta na nakukuha ito. Ito po ay tinatawag nila sa Bisaya po, tinatawag po nila sa Bisaya, patulpo. Patulpo. Sa parteng norte naman, sibol. Sibol po, sibol. Ito po ay ugat po ito na bis na pa ganun yun po yung ugat niya. Kunwari puno po ito, pa ganyan po yung mga ugat niya. Hindi po, ito po ay malayo po, nandito po, tumubo po yung ugat. Nandito po yung ugat niya, tapos pa ganyan, tumubo po yung ugat. Ito po yun. Ito po yung ugat niya po na naging bato. Legit po ito, legit po ito, mga kaantingero, kahit tignan nyo po. Legit po ito. Ito po, bato po yan. Bato po ito, mga kaantingero. <clears throat> Titigan nyo po mabuti. Legit po ito, mga kaantingero. Pag ito po ay mabasa, tatlong klase po ang kulay niya. Nagpuputi, katulad po ito brown, tapos nagre-green. Ayan po, nagre-green, nagpuputi, nagbra-brown. Pagka mabasa. Legit po ito, mga kaantingero, itong mga sinasalpak ko sa loob ng bao ng niyog.
Good evening po, good evening po sa inyo. Paki-subscribe na lang po, paki-share ang aking video para ma-update po kayo sa next na i-upload ko po, mga kaantingero. Para makita nyo lahat po ng gamit po ng igorot, kung ano po ang kinalalam na, kung ano po yung pinakalalim na laman. <clears throat> Bihira ko po ipakita po yung, hindi ko po ipapakita yung pinaka-actual na maramihan, mga kaantingero. Para makita nyo po kung ano, isa-isahin ko po para makita nyo po yung mga kahulugan niya po. Para maganda po yung pananaw. Ito naman po ay di naman po ako namimilit. Yung mga naniniwala lang po sa mga agimat, anting. Kasi ang tawag po namin sa mga ganito, mga kaantingero, ay guni-guni sa amin, guni-guni. Hindi po tinatawag sa amin na agimat, anting, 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 agimat, hindi po. Ang tawag po namin sa ganito ay guni-guni. Ito po, mga kaantingero, pagka tapyasan mo ito, ito po yung binabaon po sa mga dito. Gumagapang po ito, mga kaantingero. Ganito po kahaba po yan. Kinuha po yung pinsan ko yung kalahati niya po. Grinder po yung pinag-grinder dyan, dito po. Salamat po, mga kaantingero, paki-share and subscribe na lang po para ma-update po kayo ng aking YouTube channel po. Good evening, good evening po sa inyo.